Naungkat naman sa Senado ang ilang insidente po ng nakawan na kinasasangkutan ng ilang empleyado sa NAIA sa budget deliberation ng DOTR para yan sa susunod na taon. Yan ang ulat ni Karen Villanda.
Sa pagdinig ng panukalang pondo ng mga attached agency na Department of Transportation sa Senado kanina, nabusisi agad ang isyu sa paglunok ng kinupit na dolyar ng isang screening officer sa Ninoy Aquino International Airport.
I mean, naiintindihan natin, may mga kababayan tayo na matitindi ang pangangailangan. Pero pagdating sa trabaho ganito na sensitibo, kinakailangan ay mapapagkatiwalaan sila. So, kung matagal ang investigasyon na meron namang CCTV footage, mas lalakas ang loob ng mga iba na gagawa eh, kung makakalusot yan, di ba?
Si Deputy Administrator Jose Briones Jr. ang humarap sa Senado. Naka-leave daw kasi ngayong araw si Office for Transportation Security Administrator Mao Aplasca na nauna ng pinagbibitiw sa pwesto ni House Speaker Martin Romualdez.
We have investigated already the case. Initially, that was the cover-up or the alibi of the security screening officer. But subsequent video footages as shown in the caught up by the video, it appears that what she has swallowed was the $300 bill.
Sinabi naman ni Transportation Secretary Jaime Bautista na 19 na tauhan na ng OTS ang nasibak sa pwesto dahil sa pagnanakaw sa mga pasahero. Ipinaliwanag rin ng kalihim na naiintindihan niya kung bakit pinagbibitiw ng House Speaker si Aplasca.
Siguro naman pwede rin mang gawin ni Speaker yan, ano? Kasi nga maraming kumakausap sa kanya, nagsasabi na hindi nga maganda itong nangyari in the last few months, no? Maraming mga instances na may mga ginagawa ang mga OTS employees na hindi lang napapahiya yung kanilang pamilya, but napapahiya yung ating buong bansa, eh, no? So, okay din naman na magkaroon siguro ng ganong statement ang ating speaker.
Pero una na naglabas ang sama ng loob si Aplasca. Aniya nagulat siya sa pagpapabitiw sa kanya sa pwesto ni Speaker Romualdez. Bakit daw siya inaatake sa kanyang posisyon, gayong nililinis naman niya ang hanay ng korap na opisyal. Inirekomenda na rin niya ang pagsasampa ng kaso sa kanyang mga tauhan na nasasangkot sa katiwalian. Ipinagmalaki ni Aplasca na sa kanyang termino na diskubre ang pagbabayad ng 20,000 pesos sa mga aplikante sa OTS, kapalit ng trabaho at promosyon sa pwesto. Binigyan diin din ni Aplasca na iilan lang sa mga tauhan ang nasangkot sa katiwalian.
Aniya hindi niya papayagang may mamahiya sa kanya dahil lamang sa maling impormasyon, lalo't apektado maging ang kanyang pamilya sa mga pag-atake sa kanya. Matatanda ang hindi lamang ang lumunok na dolyar ang insidente na nakawan sa NAIA. Noong Pebrero lamang, isang screening officer din ay nagnakaw ng pera sa isang Thai national. Kaya naman doble ingat ngayon sa kanilang mga bagahe ang mga pasahero sa eroplano.
Siyempre natakot naman po kasi for example, yung mga ganyan parang scam na yung ginagawa ng mga tao dito sa loob. Mini-make sure namin, tapos balot na balot, yung ganun po. Para walang mawawala or in case na pagkakalkalin man, di ba alam namin kung anong mga sa loob.
Plano rin ng Department of Transportation na magbukas ang plantilla position sa mga screening officer kasunod ng pagtataas sa kanilang sweldo para makaiwas sa tukso ng korupsyon. Karen Villanda para sa Bayan.